Nga po ay nandito na po ako ngayon sa aking nabiling ano, nabiling lupa. Ayan po guys, napakaganda at napakalawak po ng aking lupa. Hello guys, good morning, good afternoon, and good evening po sa lahat. For today's video, nandito po tayo ngayon sa aking bagong asyenda guys, dahil nakapagsahod tayo last month. Ito po ay pinapa uh, patrabaho ko na po yung aking bagong bukid na siguro ano to, mga one thousand square meter ba or two thousand, hindi ko lang, basta binili ko lang po siya worth of uh, five hundred thousand. At dahil po sa Facebook, ayan, dahil uh, napunta ta nakapundar po tayo, siyempre walang walang uh, eh, walang imposible sa mundo guys, dahil nagpapasalamat ako sa mga viewers natin. Ayan po, nakikita nyo po, ipakita nyo mo ang aking bagong asyenda dahil uh, nakapagsahod tayo sa Facebook ng malaki. Ayan, over half a million pesos po yung sinahod natin dito. Ayan, kaya ginawa ko po, pinundar ko po talaga at uh, pinagsikapan ko pong pagtrabahuin tong video na to guys para po sa inyo at maraming ma-inspire na tao. Ayan, pakita mo. Ayan, ako naman. Ayan po guys, yung aking asyenda ngayon guys at na pinapatrabaho ko po siya. Ayan po yung nagpopogpog guys. Napakaganda ng bukid na to guys. Ayan po. At meron din pong itong sagingan guys. Ito po yung saging na sobrang dami po nila. At makikita nyo po dyan, ang lawak po nito ay uh, napakaganda guys. Masarap pong uh, kapag nakikita yung pinagpaguran mo dito guys. Okay, ayan po, nakikita nyo po lahat ng aking pinaghirapan sa Facebook. At ito po guys, nakikita nyo po sa likod ko na sobrang dami po ng mga saging. Yan po ay uh, kusa pong tumubo dito, kaya marami pong saging na umuwi sa amin. Ayan, nakikita nyo po guys, ayan. Hanggang doon, no? Hanggang doon. Hanggang doon, Tita Sen. Yun. Yun po. Ayan. Ayan. Abutin nyo po yan guys. Hanggang doon po, hanggang sa may dulo. Yan po guys. At siyempre, nakikita niyo po lahat yan na nandun po lahat. At sana guys, maging silbing inspirasyon po at uh, ma-inspire po kayo dito. At uh, po ay nandito na po ako ngayon sa aking nabiling ano, nabiling lupa. Ayan po guys, napakaganda at napakalawak po ng aking lupain. Ayan. Nakikita niyo po yan guys. Sobrang lawak po niyan, di ba? At at syempre, nais ko lang magpasalamat sa Atarlac Optical Clinic. Ayan po yung napakaganda ko pong salamin. At uh, very, very, very siya, ano siya, uh, napakaganda guys. Basta yun na. Kayo na po bahala at nakikita niyo po yung ganda ng aking salamin guys. Maraming salamat kay Doc Lexi. Pogi-pogi na. Ayan. Nakikita niyo po lahat dyan guys. Sobrang lawak po niyan. Ayan. Ayan po.
Ayan. Okay, nakikita nyo po lahat yan guys. Pinaghirapan ko yan. Almost three years. Pero bago po lahat <laughs> guys, nais ko pong sabihin sa inyo, hit sa prank po guys, hindi po sa akin to. <laughs> Nakiki-vlog lang po ako guys. Sa lahat po ng mga nanood po dyan at tumawa, maraming maraming salamat po. At sana mag-inspire po sa atin. Malay mo balang araw, makamit po natin ito guys. Okay, basta uh, wag po kayong uh, wag po kayong sumuko sa pag-reels at makakamit nyo din po yung gusto nyo makamit. Okay, ito po muli si Edward Lacsina, Kapugi ng Tarlac City. And God bless you all sa prank guys. Bye! Sorry!